Yeah. Yo, dami. Dami ng ating manok ah. Yeah, magpatuka kayo. Yan, para makatinola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ba, parang may kulang na isa. Nawawala yung tandang na puti. Di pa naman aking ganador. Ba't di may balahibo? Baka ito ay nawawala. Ay, ito eh. Basang-basa pa eh. Bagong katay yun. Ito nga ay nawawalang manok na puti.
Masarap na tinola, are. May payat yata yung manok na yun. Hindi yata pinatutuka. Ay, puro buto eh.
Pepe,
Oh, bakit?
kay Jimmy nakita ng manok na tandang na puti.
Wala.
Ay, nawawala yung aking manok eh. Na tandang na puti. Binilang ko eh. Dahil ako magpapatuka kanina eh. Nawawala.
Alay, wala akong nakikita eh.
Ano, hindi. Wala nakikita.
Alay, wala.
Aba? Ay, meron pala kayong kinatay na manok diyan.
Ay, oo. Kinatay ko na yung nag-iisa ko kang alaga.
Ah,
Na tandang. Ay, kinatay ko na. May pang-ulam din.
Ah, Ba? Kayo pala may alagang manok? Sa tinagal-tagal ko na dito, ngayon ko lang nalaman kayo may alaga. Miski isang sisiw eh. Ngayon ko lang nalaman na meron pala kayong alagang manok.
Ay, huwag kang magbibintang. Babasta-basta magbibintang at bakit may pabarangay ka. Ay, ari aking alaga na kinatay.
Ay, alaga, yung aking manok ay kuno eh. May putol na dalawa.
Ala, ay sige, kahit tingnan mo pa. Oh. Ay, kahit tignan mo.
Ay, ito eh. Ang aking alagang manok, dalawang putol. O, isa sa dulo, at isa sa pangilalim. Ay, kayo ang aking pababarangay dahil kayo ang nakuha ng aking manok.
Ay, huwag mo nang pabot sa barangay. Ay, babayaran ko na lang are. Magkano ka are?
Eh, bayaran niyo muna lang ng 500.
Ay, anong mahal naman? Ay, samantalang isang kilo sa bayan ni dadalawang daan eh.
Ay, ano ang gusto mo? Mapabarangay o ma-500?
Ay siya, babayaran ko na. Oh.
Ay, sige, salamat.
Nalugi pa ako. Ay, ang isang kilo sa bahay, 200 lang eh. Ay, ari na may wala, wala pa isang kilo. Bago ang ibinayad ko 500. Nako.